Ang ganda, oh.
Kalula pa wala pagpababa.
Ang ganda ng lakad niya.
May nagbaga.
Dito ka, tita!
No!
<laughs> Kalula.
Kamay-kamay ko nakakapit na.
Walang hinto tong akyat baba, no?
Doon galing, oh. Doon tayo galing, doon sila pababa. Oh.
Ilang kilometro kaya to na ano nyo, Jo? Ilang kilometro?
Mga 4 to 3.
Kilometers?
Tingnan natin. Kung makita ba dito.
Ah! <laughs> Ayun yung galing doon sa taas. Oh. Bababa doon sa gilid doon. Oh, yun. Tapos bababa sila doon. Tapos pag ano.
Hindi ko na umpisahan doon sa pag-alis talaga natin para maano eh.
Ay, naku, Sarge, pag nakapunta ka ng Dolomiti, mas maganda.
Awa ko na.
Meron din ganito?
Ay, oo, super. Mas super, mas
Meron yan.
Ano, saan yan nasakop Dolomiti?
maganda.
Trentino.
Trentino.
Alto Adige.
Yung
Kaya natin mag wheels doon?
Kaya.
kaya lang mahabang biyahe.
Eh, kung 5 hours lang, kayang-kaya yan. Wala pa yatang 5 hours yan.
May cross doon sa, may kesa doon sa taas. Ay, sobrang ganda doon.
Ayun.
Walang sinabi to.
Hindi pa, hindi tayo natuloy-tuloy pa sa Siena ah.
Tutuloy din yan.
Sa February, ano natin?
Hindi ko alam.
Next Sunday, kung walang schedule, kung bakante tayo.
Wala. Kayo.
Wala
May pasok ako.
Ay, hindi, pwedeng kami lang tayo.
schedule
Sabay-sabay.
Next na.
Wow, ganda.
Sa 18.
Ganda to yung zipline.
Ay.
Yung mabilis.
<laughs>
Phew!
Hindi ka natakot?
Sometimes.
Sometimes.
Yung maganda yung feeling.
Ayun sa tiyan, oo.
Ako matatakutin, pero ngayon di na. Parang nakabawasan.
<laughs>
Bote, bote binagalan. Nakakalula pag mabilis eh.
Hindi, mabagal naman talaga basta paano lang.
Kanina mabagal din pataas, di ba?
Do.
Kahit kami mabagal.
Ayan, medyo maano. Parang pag baba talaga eh.